You know, what's up mga karabas? Welcome naman po sa ating uh, backyard aviary. Ano? Ngayon mga karabas, marami tayong gagawin. Halo-halo po yung mga gagawin natin ngayon. Tayo po yung mag-i-install. Pero ang main po natin, ano, ay mag-install po tayo na tong uh, cuttlebone na tinatawag. Ayan, oh. Ito po ay yung likod ng mga nahuhuli nating ano, yung bagulan o yung cuttlefish. So, ayan. Eh, pero ito po, in-order ko po to sa Salamat Shopee. In-order ko po ito. At uh, actually, umorder na ako dati. Dati pa to. Yung dalawa na ubos na nila. So ngayon, papakita ko po na, kasi ngayon papakita ko po kung paano natin i-install. Ano, kasi may nakakapansin na, or may nagko-comment na sana daw lagyan ko rin na to. So, which is dati po meron na rin talaga. So, naubos lang at hindi ko pa lang napapalitan. So, ngayon, kakabit po ulit natin o lalagyan po natin sila. Focus po natin yun sa ano lang muna sa alb, ah, sa alb, African Lovebird. Then, pag dumating pa yung next order ko, saka natin lalagyan yung mga, yung ibang mga aviary natin, ano. At uh, ayun, magpapakain din tayo ng uh, ating mga alaga. Tapos, mag-hand feed po tayo. Dahil ngayon po ay day three na ng ating mga hina-hand feed, ano. So kahapon, day three nung isa, yung dalawa pa day two pa lang. Kasi huli ko po sila inano eh, kinidnap doon sa pugad. So siguro pakain muna tayo ng ano, ng mga ibon. Kaya na pa sila maingay. Oop. Okay, ito muna mga parakeets natin. Ah, matipid lang tong mga parakeets natin mga karabas kasi ang liliit ng kanilang uh, mga butchi. Ito malakas kumain, itong alb. Takaw. Tsaka marami kasi sila. Tubig meron pa. Okay. Tingnan nyo yung kanilang pakainan. Inaano nila. May buhangin na. Mga karabas, update doon sa malunggay nilagay natin last time, ano? Ito na lang po yung natitira. As in, wala po akong kinuha dyan na kahit ano, ah. Yung buong sanga, pati yung kahoy niya, oh. Oh, ayan. Yan yung ginagawa nila. Ginagawa po nilang ano yan, pugad. Lagyan natin lahat. Ayan, tama na yan. Masyadong marami kapag nilahat natin.
Hmm. Kain na muna kayo dyan. Dito, ayan. May pagkain pa sila na ano, na melon at pakwan. Hindi muna natin abalahin mga karabas. Habang kumakain po sila ng melon at pakwan, hindi kasi ako nakapagbabad kagabi. So ngayong umaga lang ako nagbabad. Ito po yung patukarin sa manok. Yung kung tawagin ay concentrate. Ayan. Ibabad lang natin para lumambot siya ng konti. Para po yan sa mga ano natin. Blue nape parrot. Set aside muna natin yan. Pakainin muna natin tong mga gutom dito. Hop! Si Kara lumabas. <laughs> Yan, <laughs> huli ka. May sapo ka tuloy kay ate. Yan ngayon ang problema ng Miss Harabas. Kasi natutunan ng mga pusa yung paglabas-labas, ano. Kasi yung, yung pinto namin, yung lock nasira na sa loob. Kaya kayang-kaya nilang itulak. Yung ano ba, yung, yung screen door, nasira na yung lock. Anyway, ayan. At ngayon naman, syempre, ito na nga. Kakabit na natin, o ilalagay na natin yung ating uh, Cuttlebone. Importante ito mga karabas kasi isa ito sa source ng calcium nila, ano, na syempre kailangan din ng mga ibon. Yan, butasin ko lang po ito. Ayun mga karabas, may butas na at ano, tara, samahan niyo akong ikabit na dun sa ating aviary ng lovebirds. Hmm. Tara mga karabas, pasok tayo sa loob. Okay. Sorry, bulabog muna kayo. Ito mga karabas, oh, yung sinasabi ko. Tabi muna natin pakainan nila. Ito yung sinasabi ko mga karabas. Itong kanilang sahig ay galing po sa beach. Galing sa isla. So, uh, ano yan eh. Uh, tawag dito, nilambing ko sa mga Raptor Boys, ano. So, dinala nila ako. Ito po, tama, yung mga basag na shells. Dati malaki tong shells na to. Dati malaki yan. Oh, ito pa, oh. At ito yung mga basag na corals. Ito. Inangata-ngata po nila yan. Kinakain-kain nila yan. Ito. Ayan. So, yun yung isang, uh, yun yung isang pamalit nila dito. Pero anyway, ito na. Kakabitan uli natin ng Cuttlebone. Sa mga karabas, total, nabanggit ko na rin pala yung Yung Team Raptor, ano? Uh, may, may pangilan-ngilan pa rin comment ako naririnig, oh, nababasa, kung ano daw ba yung update. So, nabanggit ko po sa mga previous vlogs, pag kayo po ay updated sa lahat ng vlog natin. Actually, makailang ulit ko na pong sinabi, ano, na off-season na po ang pangingisda ngayon ng kaskasan. Wala pong kaskasan ngayon ng nakalarga. Lahat po ng malalaking bangka ay nakatago dun sa, sa San Roque tsaka sa Caminawit. Kasi mga harabas, pag ganitong tag-amihan, anak ko, wala pong lumalaot dahil delikado. Hindi worth it po. Bukod sa delikado, eh wala po silang nahuhuli. Bakit? Sobrang lalaki ng alon ba? Hindi sila makaporma sa pangingisda. So, ang susunod po na season na yan ay after nung amihan, May, June, or July. So, yan po yan. Yan po yung season ng kaskasan. Uh, June to December. Actually, December, pag nag-start ng amihan, hindi na lumalaot. Yung huling laot namin mga harabas, actually, muntik na hindi natuloy yun. Dahil uh, parang ayaw sumampa ng mga mangingisda natin. Kasi nga, hindi kaya. Di ba? So, tayo naman, syempre, bilang operator, gusto, kung tayo mismo, gustong-gusto natin na palagi may laot. Kaya lang nga, meron tinatawag tayong off-season dahil nga dito sa amihan. So, klaro ko lang po, lahat po ng bangka, na malalaking bangka, dito sa amin na, sa area namin, kasi po, ang pangisdaan namin ay uh, nasa sa gilid ng Palawan, tsaka sa likod ng Palawan, which is sobrang lalaki po ng amihan doon. So, ayun, klaro ko lang po yun, ano? Wala pong, hindi po natin i-stop, hindi po natin tinanggal or what. So, wag po tayo mag-assume ng mga bagay-bagay na hindi ko naman sinabi o hindi ko naman ginawa, di ba? So, ganun lang. Uh, uh, tawag dito, respeto natin yung ano, yung mga bagay-bagay na na hindi natin pwedeng ipilit, di ba? Kasi gustuin ko man na mahainan kayo ng ng Team Raptor na vlog, hindi po pwede eh. Wala talaga. Wala, wala akong magagawa. So, nagkaroon ako ng, ng ibang idea pa nga kung paano magiging tuloy-tuloy, kaso nagdalawang isip din ako. Well, later on, kukwento ko po sa inyo yon pag uh, sumampa ako doon sa bangka. So, i-update ko po kayo one of these days kung nasaan si Raptor, yung ating bangka. Ano? So, dito natin ilalagay. Yan. So, para pwede sila ditong pumwesto. Dito or maganda yun kasi nakasabit sila dito eh. Ito po yun, oh. Ito, nakita ko. Oh, oh, number seven din. Ah, di ba? Parehas. Oh. Ito po yung kasamahan ng in-order ko noon. Sa Salamat Shopee. Ah, ubos na nila.
Yan. Yan lang. Nalantakan na nila yan. Minimal lang yung kilos ko dito mga harabas kasi ayoko na masyadong ma-stress sila. O masyado silang ma-stress pag nagkikilos tayo ng mabilis. Yan. Okay. So, yun lang po. Try nating try natin lagyan ng ano ng camera kung matsyempohan natin na kakainin na nila. Kasi hindi hindi yan katulad ng seeds eh na paglagay mo kainin agad nila. So hindi po. Pag yung usually pag namamahinga sila, pag nabobore sila, yan sa kanila yung kinakain. Observe natin kung ano yung uh, kung paano nila kainin itong ating uh, Cuttlebone na nilagay.